Hello friends! Welcome to my vlog dito sa TikTok. This is Blessy, ang inyong ka-blessing. Wala nga tayo sa Japan at nasa Bahrain tayo. Pero it feels like we're in Japan. Dulot nitong mga kasuotan namin. Sa gabing ito ay gumanap kaming magkakaibigan bilang Japanese hostesses. Nag-welcome kami ng mga bisita, may-ari at ambasador ng Japanese Embassy. At ito nga ang mga naging kaganapan sa Sushi Library. Grand opening ito ng isang restaurant na puro Japanese food ang kanilang siniserve. May nagtuturo kung papaano ang paggawa ng sushi. May mga performers na sumasayaw ng cultural traditional Japanese folk dance.
Or
Dumating ang ambasador ng Japan at kasama rin ang mga pangunahing panauhin. Papuri sa Diyos mga kablessing, at pati kami ay sinasama sa pagkuha sa kanila ng litrato. Sushi Library is located at Marassi Galleria Mall. It is your perfect place to eat your favorite Japanese food. At ang favorite part nga namin sa part-time na ito mga kablessing ay pati kami ay kumain na rin.